May isang sako ah. <laughs>
Ang hinuli. Marami silang ulam.
Malalaki na.
Ayan mga idol. Nakauwi na sila galing sa pamante. Sila muna naman to. Eh, hinuli nila oh.
Hmm. Puro bikaw.
Puro pan bikaw. Ah, may bangos pa sila. Ayun oh.
Bangus, ayun.
Yan, kaunti lang yan, kaunti lang, oh. Kaunti lang, kaunti lang yan, oh.
Daming bangos oh.
Pero malalaki na.
Piso-piso na lang.
Bangos oh. Ayan mga lods, oh. Napakarami nilang hinuli. Marami silang ulam ngayon. Ayan yung ginamit nilang lambat, yung panty natin oh. Yung saya, yung sais at saka yung singko. Lagay na sa lagyan tan. Sako na.
Abante, abante na.
Sako nyo na.
Hmm.
Abante para konti.
Uh,
Pa, pa.
pa, Ling.
Ah!
Lumayo ko ng konti ngayon. Ilan ba kukunin natin yan?
Bangus oh.
Oh, bangos. Isang kilo lakin.
<laughs>
Isang kilo pa yan. Eh, ano tawag dito?
Kaya nga, isang kilo. Lalaki oh. Oh, ito mga dol, magnanakaw tayo ng bangos.
Kukuha rin natin si Ajay. Kukuha ka ba?
Tapos na pala.
Anong gagawin mo?
Bangos din. Bangos din ba to, Tita Wilma?
Pasigang namin to mga lods.
Ay, baka wala na sila.
Ako naman ang bibigyan nila ng isda ngayon. Kanina ako yung namigay. Ngayon, sila naman ang mamimigay. <laughs>
Nakita yun.
Akin na to.
Pakuha ka mara pantayin natin.
Dalhin nyo na lahat yan.
O, dahin natin. Eh, bawal para ako malansa. Ayun. Akala ko magdadaing ka.
Kaya kami doon. Dami mong iuwi ngayong isda niya, no?
Ba, ano ba ginagawa ng dalawa ng tagalinis?
Ayun, no?
Yung magagandang lalaki!
Paldo.
Sabi, tinagong pa ako magandang lalaki. Utusan mo di pala ako maglinis.
Layo mo ng konti ay kasi mga idol, mga fifty kilos itong mga ikaw. Tapos yung bangos sila. Ando, may sako doon isa.
Doon daw, sa may ano.
Sako, ay, pag sinasako, sako na lang sila video nag. Tumatay na.
Sinasa ko. Meron pa. May isang sako ah.
Ang bikaw!
Ay, sabi ni Egay.
Putang. Ba, hindi kaya tayo mabahuan nito.
May rep naman po kayo eh.
Ah.
May rep naman kayo.
Ah. Pati merienda.
<laughs> Bikaw na rin.
Hindi, hindi.
<laughs>
<laughs> Eh, merienda na, almusal lang, kala, parang halian. Bikaw pa rin.
Merienda, almusal.
Ulam namin, munggo.
Oh, yan na. Paalam na.
Alam na, bukas naman uli, kuryente naman.